Just days after gold hits its highest price in history, biglang bumagsak ng higit 5%. Marami ngayon na nagtatanong, tapos na ba ang gold rush? O ito na ang signal para pumasok habang mura pa? Pero teka, ganito ba talaga ang takbo ng mga safe investments? Or is this your chance to buy low? Sa video na to, ipapaliwanag ko kung bakit bumagsak ang gold at kung bakit yung mga matatalinong investors kalmado pa rin kahit nagpapanik na ang iba. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financial advice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Sa unang bahagi ng 2025, literal na umakyat ang presyo ng gold na parang rocket. Mula sa dating average na 2,700 per ounce, sumirit ito hanggang 4,381 per ounce, ang pinakamataas sa kasaysayan. Bakit nga ba ganito kalaki ang inakyat ng presyo? Tatlong pangunahing dahilan: takot, utang, at inaasahang pagbaba ng interest rate. Unang-una, takot. Kapag may global uncertainty, gaya ng tensyon sa pagitan ng US at China o kapag unstable ang ekonomiya, maraming investors ang tumatakbo sa safe haven assets. At sa mundo ng investments, gold ang pinakasikat na takbuhan kapag may krisis. Pangalawa, utang. Ang gobyerno ng US ay patuloy sa pagtaas ng utang. At maraming ekonomista ang nagsasabi na matagal na itong hindi sustainable. Kapag mataas ang utang, humihina ang tiwala ng mga tao sa currency. Kaya lumilipat sila sa tangible asset tulad ng gold. At pangatlo, interest rate. Nang kumalat ang balita na baka muling magbaba ng rate ang US Federal Reserve, mas lalong lumakas ang gold. Bakit? Kasi kapag mababa ang interest rates, hindi attractive ang cash o savings. Kaya ang mga tao naghahanap ng asset na mas protektado laban sa inflation. At yan ang gold. Kaya sa loob lang ng 2 buwan, tumaas ng mahigit 25% ang presyo ng gold. Mainit ang demand at halos lahat ng new outlets, analyst at retail investors nagsasabing buy gold, it's the safest bet.
Pero gaya ng kasabihan sa investing, when everyone is buying, that's when you should start being careful. By the way, kung gusto mo ring magsimula sa pag-aaral ng pera at investments, iniligay ko sa description yung mga top financial books na personally kong nire-recommend. Affiliate links yan. Ibig sabihin, kapag bumili ka gamit yung link, may maliit akong komisyon pero walang dagdag na bayad sa'yo. Sa ganitong paraan, natutulungan mo rin akong makagawa pa ng mga free videos tulad nito. Maraming salamat sa support. At ayun na nga, pagkatapos ng matinding rally, boom! Biglang bumagsak ng higit 5% ang presyo ng gold sa loob lang ng isang araw. Ano nangyari? Simple lang, profit taking at investor psychology. Kapag sobrang taas na ng presyo ng isang asset, marami sa mga nauna nang bumili ang nagdi-decide na i-lock na ang kita. Ibig sabihin, ibinenta na nila ang gold nila para kunin ang profit. At kapag sabay-sabay ang bentahan, natural, bumabagsak ang presyo. Ito ang tinatawag nating market correction. Hindi ito senyales ng total crash, kundi ng natural na pagpapahinga ng market pagkatapos ng matinding pag-akyat. Pero siyempre, sa social media at news headlines, parang katapusan na ng mundo. Gold crashes. Ito ang tinatawag na fear versus greed cycle. Yung iba takot, nagbebenta agad. Yung matatalino, kalmado lang. Kasi alam nilang normal ito sa market. Minsan pa nga, ginagamit nila ang ganitong moments para pumasok ulit habang mura. Ngayon, tingnan natin ang global triggers na nagpalala ng pagbagsak. Una, ang US-China trade talks. Matagal nang may tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Pero nang in-announce na muling magkikita ang kanilang mga opisyal para magkasundo, tumaas ang confidence ng investors. Kapag mas umayos ang trade relations, mas bumababa ang takot. Kaya umaalis ang pera sa safe assets tulad ng gold papunta sa stocks o currencies. Pangalawa, paglakas ng US dollar. Kapag lumalakas ang dollar, nagiging mas mahal ang gold para sa ibang bansa. Kaya humihina ang demand. At dahil global ang market ng gold, kahit maliit na movement sa dollar ay may malaking epekto sa presyo. Pangatlo, India.
Isa sa pinakamalaking consumer ng gold sa buong mundo. Pero pagkatapos ng Diwali Festival, kung saan traditionally bumibili ng maraming gold, bumaba bigla ang demand. At dahil seasonal ang buying pattern nila, nakadagdag ito sa temporary slowdown ng presyo. Lahat ng ito, trade optimism, stronger dollar, end of festival buying, nag-contribute sa short-term drop ng gold. Pero tandaan, temporary lang ito. Ang fundamentals ng gold, scarcity, intrinsic value, at inflation hedge, nandoon pa rin. So, anong koneksyon nito sa mga Pinoy investors? Unang-una, tandaan natin, ang presyo ng gold sa mundo ay may direct effect sa Pilipinas. Kapag tumaas ang global price, sumusunod din ang presyo ng gold jewelry, pawn shop appraisal, at gold ETF. Kaya kung isa kang OFW o small investor na bumibili ng gold jewelry bilang form of savings, mapapansin mo, kapag mataas ang presyo sa global market, tumataas din ang presyo sa mga tindahan at pawn shops. Pero dapat mong malaman, hindi lahat ng gold jewelry ay equal sa investment grade gold. May crafting cost at depreciation na kasama sa jewelry, kaya kung bibili ka for investment, mas mainam ang gold coins, bars o ETF. Sa Pilipinas, meron ng mga gold-related ETFs o mga mining company stocks na kumikita kapag mataas ang presyo ng gold. Ito ang paraan para makasabay kahit maliit lang ang puhunan. Di mo kailangan bumili ng actual gold bar. At kung mahilig ka sa pawn shop flipping, buying gold items when prices are low, then reselling or pawning when high. Ito ang tamang panahon para maging alerto. Ang fluctuation sa presyo ay opportunity, hindi laging panganib. Ito na ang golden question. Dapat ka bang bumili, maghintay, o magbenta? Kung short-term trader ka, tandaan, ang 5% drop ay normal correction lang pagkatapos ng 50% rally. Kung pumasok ka sa tuktok, oo, masakit, pero kung long-term ka, walang dapat ipangamba. Historically, gold has always recovered after corrections. Noong 2008 crisis, bumagsak din ng 20%, Pero after one year, nag all-time high ulit. Nung pandemic, same thing. Temporary dips lang. Tapos, new record highs. Ang sikreto ng matatalinong investors, hindi sila bumibili dahil uso. Bumibili sila kapag natatakot na ang lahat. Kasi alam nila na doon nagmumula ang pinakamalalaking gains. Kaya kung maliit ang puhunan mo, ito ang pwedeng strategy. Mag-set ng portion sa gold or gold ETF as part of your diversification. Wag all in. Bumili pa unti-unti kapag bumababa ang presyo. This is called cost averaging. At higit sa lahat, intindihin kung bakit ka bumibili. For protection, not speculation. Ang gold ay parang salamin ng takot at tiwala ng mundo. Kapag takot ang mga tao, tumataas. Kapag kampante, bumababa. Pero sa dulo, ang tunay na mayayaman ay yung marunong magbasa ng ganitong galaw. Kaya kung nakita mo bumagsak ang gold at nagpanik ang iba, kalma ka lang. Alamin mo muna kung bakit bago kumilos. Tandaan, hindi lahat ng pagtaas ay simula ng tagumpay at hindi lahat ng pagbagsak ay senyales ng katapusan. Ang tunay na investor, marunong maghintay, mag-aral at mag-diversify. Kasi sa mundo ng investing, ang pinakaginto ay hindi laging nasa presyo, kundi nasa disiplina mo.